Yun oh. Ayan. Hinog na yung mga Devil's Tongue Purple natin. Yun. May mga konting hinog na. Partial. Ayan. Dami pa. So, kukuha lang tayo ng titikman natin. Yun oh. Oh. Alright. Oh, ha? Ayan. Para matikman natin. Pang heat check. Alright. Aha. Ano kayang lasa nito? Hehehe. Ito, yung iba. Ayan. So, kumuha lang tayo ng titikman natin. Ito medyo ano pa to. Matagal pa to. Okay na to. Titikman lang naman natin eh. Yan. So, heat check sa ating Devil's Tongue Purple. Ayan. Tignan natin nang matikman. Ayan. Dami pa dito. Ayan. Mga ilang araw pa siguro to. So, pakarami na ito. Share ko din yung seeds, mga pare ko. Kaya, comment lang. Hindi naman tayo madamot eh. Yun. Alright. Oops. Issue. Ano pala to? Naunahan na tayo ng fruit fly. O kaya sa sobrang init, nalapnos. Tatanggalin na din natin to mga pare ko. Yan. Yan. Issue. Yan. Yan. So, ilang araw pa to.
Let's go.